Pasok tayo sa ating taniman.
Marami ng ano, oh.
Ayan.
Yan, maganda.
Taniman ng sili. Ayan, magaganda na yung sayote. Wala na masyadong tama.
Maliliit lang yan, habang maliliit, tinutusok.
Oh. Siguro mga ilang buwan makakapag-harvest na tayong paninda. Pakilo natin sa kabayan. Ayan guys, oh. Nakakuha tayo ng pantanim. Yung sayote, yun labas na. Oh. Ayan, oh. Meron ng walang tama. Meron pa may mga tama, pero meron nakakasurvive na walang tama. Pwede na ibenta yan. Yan. Tumutubo na din yung sunflower natin dito. Ayan o, sunflower. Tingnan natin kung may kuha na yung kalabasa, kung may bunga na. Puro bulaklak lang kalabasa. Laki, di ba? Laki ng kumpol ng kalabasa natin dyan. Ito yung mga bagong kumukuha ng namumunga ng sili. Diba, ang ganda. Ang ganda ng farming ng sili dito. Oh, malapit ang harvestan yung gabi. Paano yung pangbenta rin yan. Ayan. Gabi. Pangbenta yan sa Kabayan Supermarket. Yun naman yung taniman natin kangkong. Ayan, ang dami. Kangkong yan. Ah, pwede na sa Huwebes harvestin na yan. Hindi deliver sa Kabayan. Kangkong. Ayan guys, oh. Ang ganda ng ating kangkungan dito.